For today's video, gumawa kami ng concrete post at naghukay para sa dragon fruit farming. Kasama ko dyan yung tito ko. Sa diskarte namin, gawa namin yung distance kada poste ay two hundred twenty centimeters. Yung height ng bawat poste ay six feet at one feet yung nakabaon. Malapit na kaming magtanim. Excited na kami guys. At salamat pala sa inyo na sumusuporta dito sa page ko. Happy forty-seven thousand followers. Shout out na din kay Mister and Missus Marivic Monde ng Rizal. Laging nanonood sa ating vlog. Comment lang guys, sisikapin ko na mag shout out. At sa mga nagtatanong kung saan yung location ng farm namin, dito po sa Barangay Catmon, Santa Maria, Bulacan. Madami pa kaming balak itanim at mag-alaga dito. Dito. So ngayon, dinibe-, dinidevelop pa namin ng mga tito ko tong farm. This day, bali anim na poste yung naipatayo namin. At target namin ay fifty na poste. At pa-comment naman guys kung saan umabot tong video ko. At sunod naman ay gumawa kami ng poste. Yung height yan ay six feet at eleven centimeters by eleven centimeters yung kapal. Timelapse muna tayo. Bale, ito na yung ginawa namin, apat na poste ng dragon fruits. At yun yung sunod na iset up namin sa dragon fruit area namin dito sa farm. At dito naman yung sampung poste ng dragon fruit namin. Diyan kami kukuha ng pangtanim at magdadagdag tayo ng another variety ng dragon fruit. At dito na area kung saan kami magtatanim ng mga dragon fruit. Target namin ay fifty na poste in God's will. Hanggang dito muna yung vlog natin guys. Sana meron kayong mga natutunan. I-update ko kayo kung paano kami magtatanim soon. I love you all. Follow!